Po ang pinag-uutos natin na kinakailangan arestuhin, kinakailangan masawata, kinakailangan mapigilan ang pamimili ng boto. Yan ang ating problema, yan ang pinakamalawak na dayaan sapagkat napaka-unfair doon sa mga walang pera, napaka-unfair doon sa mga hindi namimili, napaka-unfair na nagpakapagod lang sa pag-ikot at nagdepende lang sa kanilang plataforma sapagkatapos ay sila itatalunin lamang ng mga may pera at gumagamit po ng mga ibang pamamaraan para lamang makuha ang boto ng mga kababayan natin.
Ano yung pwede nilang assurance na mangyari? Kasi parang ang lalabas dito eh, baka may kaba sila na baka babalikan naman sila na mawala ng due process.
Ang election offense, ang election offense sa amin pinafile eh. Sa COMELEC pinafile. So kung kakasuhan ng PNP, sa amin ipafile. Kami na nga po nagpapautos eh. So, sa amin ipinafile. So alam niyo na po ibig ko sabihin. Ang sinasabi natin, we will always protect our agents. Provided yung mga ahente ng komisyon, yung mga binigyan namin ng authority, yung mga deputized namin gagawa at kikilos base sa kung ano yung tama at ano yung legal. At yan po yung sinasabi natin legal. Ang ginagamit po kasi yung 1985 Election Code. Tama po yan, kahit kami sumusunod kami sa 1985 Election Code. Eh after po ng 1985, meron ng 1987 Constitution. At napakadami ng desisyon ng Korte Suprema, kahit nga po rules of court nagsasabi, allowed ang warrantless arrest. Allowed, nasa Rule 112 ng Rules of Court. And therefore, even the Supreme Court recognizes warrantless arrest, kahit nga po citizens arrest. Sinustain na rin ng Supreme Court, although hindi natin i-encourage ang citizens arrest, baka po magkasakitan pa, kawawa naman yung mga kababayan natin. Pero yung warrantless arrest, that is perfectly allowed even by the Supreme Court. Unofficial po ha, baka kasi i-consider ng lahat unofficial. At yung website lang ng COMELEC ang inyong titingnan. At okay, hindi man yung website ng mga Citizens Arm, NAMFREL, PPCRV, sana po may paraan kayo, counter-check nyo lang po mabuti. Yung iba dyan, magke-create-create ng mga website. Nangyari nga yan dun sa nung una, sa internet voting. Kunyari, ito daw yung link, fake naman. So, nilabanan din natin yung fake na links na yon. So, dito po, yung COMELEC website lang, naka-real time po sa amin. Hindi po namin sasabihin yung suma total. Hindi po namin gagawin yon ang boto ng bawat isa sapagkat hindi po yan ang official. Ang official, pagka kinakanvas na. Kaya nga, pwedeng magkaroon ng official na results dito sa National Board of Canvassers para sa senador at sa party list. Sa mga mayor, Sangguniang Bayan at mga vice mayor, sa Municipal Board of Canvassers. Pero sa amin pong website at dyan po sa COMELEC Operation Center, makikita na po ng lahat anong presinto na nakapag-transmit, ano ang botong nakuha. Pwede po namin ipakita ng mga kandidato doon sa mga presinto na nakapag-transmit. Ang gagawin lang po natin siguro, hindi muna namin i-reveal lang muna sapagkat ayaw natin mag-create ng trending. Kasi may pagkakataon kahit alas 7 na na may mga bumoboto pang mga kababayan natin, lalo pat may nakapila pa ng 30 metro ang layo doon sa mismong polling place. At ito po, kinaklarify lang natin. Doon sa mga observer mission, nag-issue po kami ng advisory sa kanila.
At sa win-win solution, at a win-win situation. Sinabi namin bawal sila sa presinto sa araw ng eleksyon, lalo na kapag bumoboto ang mga kababayan natin. Paninindigan po ng inyong COMELEC yan sapagkat yan ang ating batas and therefore hindi kami ang para mag-violate ng ating batas. At ayaw lang namin, hindi namin sila mapahamak sapagkat wala makakapigil sa isang watcher sa political parties o kandidato na kasuhan po sila. Ang sinabi natin, before the open voting na tinatawag, yung magpapaboto na, pwede silang nasa loob ng presinto, bakit ba hindi? Hindi pa naman nagsisimula. Pero once na nag-open voting na, magpapaboto na, hindi na po sila pwede pumasok. Ang nasa loob lang, yung mga electoral board members, yung support staff, yung watcher ng majority party, watcher ng minority party, watcher ng dalawa namin citizens arm ng NAMFREL at PPCRV at mga botanteng bumoboto. Yan lang po.